Hello guys, good morning. Yan, salamat pala sa 26K followers ko sa
Moro Ame.
Facebook. 26K viewers ko sa Facebook. Kaya first time ko lang maka ganun na views. Maraming maraming salamat sa mga ka-idol. Yan. Para na eh, dito kami sa Pinalaglagan, mga kalodi. Yan, nababa po kami dito sa matarik na daan. Kami po ay manghuhuli ng isda. Grabe pala ang daan dito. Kupo, kupo, kupo! <laughs> Yan. Dito tayo sa lawa ng Taal. Yan, kasama ko ang aking kabady.
American.
Yan. American Bully. <laughs> Aking kabady. Si Paring Dogan. Yan. At yung sa kasama kong pare ko. Yan, si Paring Ovina. Yan. Aray ko.
Kasama ng basura.
Tayong basura ah.
Dito sa bato.
Hey guys, dito na kami sa tabing dagat oh, mga kaidol. Yan, oh. Diyan kayo mamamana. Yan. Tingnan natin yung ating kaibigan na are, ating interviewin. Boss,
Pero
Professional diver.
Ilang oras ka sa ilalim ng dagat?
Kuan, bale pag sabon mo ang dalawa-dalawang oras, siguro mga nasa 6 na oras.
Ano na oras?
Ubos ang dalawang kahang sigarilyo.
Ah, grabe.
Sa baba.
<laughs> Ah, Ganyan ka nakatagal.
Partida. Sigarilyo sa ilalim.
Ganyan katagal sa ilalim.
Yun ang katagal sa ilalim.
Ano, eh, dating Marinso, eh, hindi lang natuloy. At yan ho'y diver ng Samar. Kaya ako sumama, titingnan natin kung anong gano'ng katagal sa ilalim ng dagat, mga kalodi. Ubos daw po ang dalawang kahang sigarilyo, 3 oras sa ilalim. Ha. Grabe naman ito kasama ko ito. <laughs>